Magandang umaga po. Ang pangako ko sa inyo ngayon, dito po tayo sa Seiko na automatic po, panlalaki. Kailangan meron po kayong eye loupe ha, bago nyo umpisahan. Ito lang po ang tatlong kailangan natin halos. Yun, yun din po rin. Ito, paborito kong knife. Nipe, ano, puse, ano nga natin. Saka itong screwdriver. Yan lang po. Panoorin nyo lang po ah, para makita nyo kung gaano simple lang po talaga ito pag nandito na kayo. Simple lang po talaga ito. Madali lang. Bawa, tatanggalin nyo po itong automatic niya, yung rotor niya. Ito po gagamitin nyo, yung knife na ito. Dito po sa gitna ng rotor, may lock po yan, may cross cast. Pakaliwa po. Steady nyo lang po yung kamay nyo dyan. Ito pong pinaka makina ang pipihitin nyo. Pagka natanggal nyo na po yan, lumuwag na, tanggal na po siya. Ilalagay nyo po dito. Kasi lilinisin nga po natin kasi maraming kalawang. Ito pong balance complete niya ang una niyong tatanggalin sa susunod. Kasi yan po ang may spring eh. Delikado po yan pagka hindi nyo nahahawakan agad at dumulas yung screwdriver nyo. Ito po. Ito po ang balance complete niya, yung may spring. Lagay po niya dyan. Susunod po tatanggalin nyo. Ito po, nakita nyo po itong ito. Ito po, parang ano to eh. Ito po, ang tornilyo nito, pakabila ang ikot niya. Pakanan po ang luwag niya. Pagtanggal niya, pakanan, ganyan po siya. Yan. So may transmission po. Pakanan po yung tornilyo, ang tornilyo niyan. Tapos tanggalin niyo siya. Yan, kita nyo, ang daming kalawang po oh. Talagang hindi po under eh. Ang daming kalawang. Ngayon, ito pong sa may ano niya, barrel drum niya, tanggalin niyo po ang tornilyo. Puro pakaliwa na po yan. Y- yun lang pong isang sinasabi ko sa inyo, yun po ang pakanan ng pagluwag niya. This is sa may transmission po dito. Matututunan niyo po yan. Ini-example ko lang po sa inyo para susunod, subukan nyo. Huwag kayong matakot, okay lang po yan. At least matututunan nyo yung diskarte niya. Ito po. Ngayon, may tatlong tornilyo po ito. Yung pinaka-base niya. Tatanggalin niyo po yung tatlo na yon. Tanggalin niyo. Yan. Mapag-aaralan niyo po yan. Bago niyo po tanggalin po ito, ito, sa taas ng rot ng ano niya, dito sa barrel drum niya, pag nakalagay po yan doon, Pipihitin nyo muna po ito ng pakanan. Tapos, ito pong pinaka kumakapit sa kanya, hihilahin nyo po dito. Hilahin nyo. Pipitik po yan, iikot yan. Kasi meron pong karga itong barrel drum niya. Kailangan po maluwag yan. Pag maluwag na po yan, tanggalin nyo na po. Pwede nyo na pong tanggalin ito, yung pinaka-base niya. May tatlong tornilyo po yan, tatlong base niya. Pwede nyo na pong tanggalin yan. Kasi na-release nyo na po dito sa may barrel drum niya. Yan, tanggalin nyo lang po. Panoorin nyo lang po ah. Sa tingin nyo lang po ito <laughs> mahirap. Pero pagka andito na kayo, maliwanag pong may pasalubong tayo sa pamilya natin pagdating ng hapon. Ayan po ah. Ayan. Tinatanggal ko po yung tornilyo. Ayan. O, pag inangat nyo na po ito, kasama po na ito yung pull lever niya. Saka dito sa may bridge niya dito sa taas. May lock po yan dito sa likod. Pag ano po na lock, baba nyo lang ganyan. Tanggalin nyo po yung lock niya dito sa likod. Dito. May lock po yan dito eh. Tanggalin nyo po yan. Usod nyo lang po yan. Usod nyo lang. Huwag nyo na kailangan sikwatin. Usod nyo lang po. Hmm. Tanggal na po siya. Uh, lagay nyo po dito sa may takip yung mga tornilyo para hindi kayo malit, maligaw. maligaw. Uh, tanggalin nyo po. Dito na po yung base. Lagay natin doon. Ito pong transmission, saka itong pull lever, magkasama po yan. Tignan nyo kalawang po. Oh. Tignan nyo po. Pakita ko sa inyo ha. Talaga pong marami siyang kalawang oh. Talagang kailangan po niya ng linis. Kaya pera po yan. Sasabihin lang natin mahirap pero pera po yan. Oh, yan, matatanggal niyo na po yung isa. Yung center wheel niya sa may second. Tapos yung third wheel niya. Saka stopper ng barrel drum. Hmm. Ito po yung barrel drum. Ito po. Ito na, barrel drum. Kinakargahan niya. Dito po sa gitna niya, meron pa pong isang tornilyo yan dito. Isa lang po dito. Yan. Tanggalin niyo po siya. Yan. Tapos, alisin nyo. O, lagay nyo po dito sa may lagyanan ng tornilyo. Yan. Tapos, alisin nyo na po yung sa gitna. Inaangat lang po naman yan. Hmm. Inaangat lang po yan. O, pagsamasamahin nyo siya dyan. Kasi lilinisin nga po natin.
Ito naman pong escape wheel. Yan, kasama rin po yan. Pinapakita ko lang po sa inyo ha, kasi kahit kayo mag-isa sa bahay, meron kayong ganyan, subukan nyo. Doon po kayo mas matututo eh, pag kayo po yung sumubok, mas madali nyo matututunan. Sa akin, guide lang po yan kung paano ang diskarte ang sinasabi ko sa inyo. Kasi dyan din po ako eh, solo lang po ako sa garahe namin ng bahay. Ah, tanggalin nyo po yung bridge niya. Tapos ito po, ang, ang aalisin nyo, yung pallet fork niya. Pallet fork po ang tawag dyan. Hmm, pag tinanggal nyo na, siyempre lilini-, kailangan linisin nyo rin yung kabila sa may, sa may date niya. Kasi may problema nga po siya, marumi. Meron po siya ditong stopper para hindi umangat itong ano, itong day, ano niya, day wheel niya. Inaangat lang po yan. Ito rin po, yung dulo ng karayom natin. Oh. Angat nyo lang po siya. Hmm. Angat nyo lang. Hmm. Angat nyo lang. Pag naangat nyo na, tanggalin nyo na yung sa day. Kasama niya na yung stopper niya. Hmm. Pinakalak po niya yan. Ito po ngayon, tatanggalin nyo ito. Yung sa ibabaw. Tignan nyo po ah. Panoorin nyo lang po ako para susunod may guide na po kayo kahit paano. Tapos kayo po, kayo na po ang susubok. No, lagyan nyo din yung tornilyo sa may mga day date niya. Lagyan nyo dyan sa taas. Hmm. Tapos, ilagay ano nyo lang po itong ano nyo. Pagtanggal nyo ng ito. Basta susundin nyo lang po yung guide ko sa inyo ha. Yung guide ko sa inyo. Kayo po talaga ang magkusang sarili nyong mag-aaral talaga nito eh. Kasi malayo po tayo sa isa't isa. Malayo po. Ayan, pag natanggal nyo na po yan, tatanggalin nyo po yung sa day niya. Ito, tatanggalin nyo. Pati yung isang tornilyong maliit na yon. Matatanggal nyo na po yan isa-isa. Ito po. Ayan, sandali lang po ah.